Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Poong Jesus Nazareno, pinasan mo ang krus. Napako ka sa krus upang ihandog sa amin ang buhay na walang hanggan. Mula nang kami nilikha ng iyong Ama, ang buhay na ito ang kasangkapan upang makasalo kami sa iyong kaharian. Salamat po sa handog ng buhay. Kung kaya nga't mula sa aming kapanganakan hanggang sa huling hininga ng aming buhay, ito naway magsilbing papuri at parangal sa iyo. Pangalagaan namin din ang buhay ng bawat isa upang sama-sama kaming makasalo sa iyong buhay na walang hanggan. Patuloy niyo po kaming pangalagaan, mahal na Poong Jesus Nazareno. Ito'y aming hiling sa iyong matamis at makapangyarihang pangalan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.